Good morning guys. Kakagising ko lang. Grabe, it's already eight oh five in the morning and kasama ko yung makukulit. Punta kami sa bukid with Sassy. So di muna kami dumayo ng Cavite at Laguna. Dito muna kami sa, ah, di muna kami dumayo ng mas malayo sa Laguna. Dito muna kami sa Santa Rosa kasi maulan. So since tumila na, magpapalipad kami sa bukid, sa old site. Let's go! So yun na nga guys, ang damo na pala dito. Tagal ko na kasi din nakabalik, parang almost a month na. Oh, ang damo na. So di ko alam kung saan ako magpe-place dito. Dito ba sa taas or sa baba? Pero siguro baba na lang tayo kasi baka mag-blockings ako dito sa mga sasakyan, no. Hindi nila ako makikita. Pero grabe, ang damo ha. Sa baba muna ako guys. Oh, ito yung pinakadaan ko dito. <laughs> Grabe, ang damo. Damo yan. Ang sukal. Buti na lang may daan pa din. So matubig na pala dito sa bukid. Kala ko ano pa. Ay, nakakaloka naman dumaan dito. Wait lang, dahan-dahan lang tayo, baka madulas eh. So guys, kasi mag-aanihan na. Kaya pinatubigan na nila yung sap, yung bukid. Pero grabe, ang tubig. Dito ako napwesto lagi pero ang damo oh. Sana walang mangyaring aberya dito ngayon. Damo, damo. So una nating palabasin yung dalawa. Mamaya na yung mga small small. Ito muna, viewing muna, viewing. Viewing muna. Basper, Ash. Basper, Ash. Ash. Ito. Ay. Lipad silang dalawa. Excited to kasi tagal nilang di nakalipad dito guys sa, fly, sa site nila eh. Ang layo. <laughs> Punta agad sila dun. Ito na. Yun na. Okay. Naka-zoom. Ito na sila. Basper. Layo. Kaya lang natin sila kasi na-excite yan dalawa maglipad sa kanilang site. Oh.
Layo na niyan. <laughs> Sa subdivision na yan. Okay, tandem sana naman sila sa paglipad. Layo niya na. Kaya ako di pinapakawala yung iba guys. Kasi nai-stress ako minsan. Basper! Ash! Layo na. Yun, nandyan sila. <laughs> Ayan na, pabalik na. Layo. Taas ah. Dapat talaga guys, paiba-iba ng site. Kasi pag pare-parehas ang site, minsan nagkakaroon sila ng ano, ng area na pinupuntahan lang nila palagi. So, medyo na-excite na si Basper. Si Basper ang nagkakare guys eh. Oh no. Basper! Ash! At tumae pa sa taas. Ba lumilipad. Nice bird! Nice! Sino to? Ah, si Basper. Basper! Ash! Basper! Yung si Ash, oh. Basper! Ah, si Ash ang layo. Oh. Kapag bababa na sila guys, nagkakahiwalay na sila ng landas. Ash! Basper! Nice bird. Nice bird. Very good bird. Very good bird. Ay, hindi. <laughs> Kala mo naman, naawakan yung mukha mo. Ano na? Basper! Lumipad na naman si Basper. Basper! Come! Okay, nice bird. Pahinga, pahinga. Rest. Laki ni Ash, oh. <laughs> Si Basper. Nice bird. Okay, yung maliliit naman, ang mga medium sun conure natin naman at ang cockatiel. Kaso parang uulan. Shoot, ang ina. Ah, dito na. Re?
Okay, sabay-sabay ah. Sabay-sabay ah. Viewing muna, viewing. Yung si Brie. Ayun yung tatlo. Hindi sumabay si Brie. Brie! Ayun na. Sabay-sabay doon, ayun. Sabay-sabay na sila apat. Hindi makita masyado kapag ka, ano, malakas ang ano, pag nakasababa kasi green din. Ayun si Brie. Na! Kita pa ba? Hindi masyadong kita sa video. Sige, lipad pa. Wala pang one minute eh. Ay, oh. Yung tatlo. Okay. Bumaba ng isa. Dalawa na lang. Oh, okay, bumaba na rin yung dalawa. Nice bird. Tara na, uulan na. Maulan na, maulan. Maulan na, maulan. Okay. Okay na yun. Alas nuwebe na. Uwi na tayo. Bye, guys. And guys, uwi na kami. Nilagay ko na agad sila kasi paulan na, oh. Grabe. Paulan na yarn. Nilagay ko na ulit sila sa may cage nila. And pauwi na kami. Ligpit na ako ng perch. At okay na yun. Isang bato lang. Kasi hindi naman dapat kami papalipad ngayon kasi maulan. Tumila lang. So yun guys, thank you for watching. This is your Digi. And this is our vlog. Bye!